Yung pagkakapaslang dito sa isang broadcaster dyan sa Calamba, Misamis Occidental na si Juan Jumalon, also known as DJ Johnny Walker. Ano po bang update tungkol dito, Major Navarro? Ay, may suspect na po ba tayo? Na-identify na natin yung suspect at alam na ho ba natin o at least meron na tayong impormasyon kung nasaan itong suspect o suspects na ito?
Mr. Ray, unang-una sa lahat, no, after the incident happened, ang ating pong Regional Director ng Police Regional Office 10 na si Brigadier General Ricardo Gonzales Layug Jr. ay nag-utos ng pag-activate ng Special Investigation Task Group Johnny Walker in the provincial level upang magsagawa po ng masusing investigasyon at pangungunahan po ito ng Provincial Director ng Misamis Occidental Police Provincial Office, and it will be supervised by the Deputy Regional Director for Operation ng Police Regional Office 10. Sisiguraduhin po natin sa pagsagawa ng investigasyon that there will be no stone left unturned po, Sir Ray. And as to the identity of the suspect po na involved sa nasabing insidente is patuloy po tayong kasalukuyan po tayong tinututukan po natin yung pagkakilanlan ng mga taong pumatay o ng mga suspetsado base sa nakuha po nating CCTV footage at testimonya po ng mga o description ng mga witnesses. Nagbigay na po tayo na ang ating regional director ay nagbigay na po ng utos na once po matapos ang pagsagawa ng computerized facial composite ay ilalabas po natin ito sa publiko para po makatulong po sa pag-identify ng mga suspetsado at makapagbigay po ang publiko ng mga mahahalagang impormasyon na makakatulong po sa paglutas sa kasong ito.